Ate! Ano nga po isaw-isaw?
Bakit? Jojo, kung malikot.
Isaw-isaw lang po.
Isaw-isaw? seven pesos lang.
Ito na po yung paluto. Ay, ito to stick po.
Ay, oh, sige, ito, stick.
Magkano po yung dugo?
Sige. Isaw-isaw?
Ah, seven pesos. Oh, madali lang.
Ay, seven pesos lang naman.
Isa-isa lang po. Pengi lang po ng suka. Sikap. Ah, anak, kunin mo nga yung ano ko dyan. Anak! Abay, bata talaga niya. Wala, teka lang, munda ka sa... Hoy, nakatulong ko sa nagpunta yung anak ko. Ah, sige, sige, salamat.
Ay, nasa isaw-isaw po ah. Sige po, thank you po.
Ay, diyan ka lang pala, buwis kang bata ka. Eh, ito kayo. Hoy, bata ka! Ay, si nanay. Ate, mamaya ako na po yung ano na. Aba, sige, tagbuan mo talaga ako. Babalik din sa bahay ko. Buwis na bata na yun. Sus, di ko siya inaabot.
Ano po na po yung order ko? Ano na po ba?
Thank you po. Ay, salamat. Saan ka nang galing? Buwisit kang bata ka. Saan ka nang galing? Ma, bumili ako ng isaw-isaw. Ma! Hoy, ma! Sino yung inaano mo? Buwisit ka. Ah. Na, Lak! Ba't napunta ka dyan? Di ba nandito ka? Ah! Hana, yan ay kanina pa ka nasa labas. Eh, sino yun?